Hello po mga bes! Meron nga po pala tayong isang hen na nasipon. Hindi po natin ito maiiwasan mga bes dahil sa paiba-iba pong klima ng panahon. Lalo na po ngayon at magpapasko na. Eto nga pong dumapong aberya sa ating mga alaga. Sa experience po ng daddy eh medyo magaan lang daw po na gamutan ang ibibigay natin sa kanya. Una nga po natin gagawin mga bes ay pupunasan po natin ang mukha ng ating manok na medyo basang pamunas para mawala po ang natuyong sipon at muta sa kanilang mata at ilong. Yan po kasi ang dahilan pag di po natin sila nilinisan ay magsasara po ang kanilang mata. Mahihirapan na po natin silang gamutin pag nagkataon. Ang subok na subok na nga po naming gamot na gamit ay ang Premoxil 550. Nagbigay po tayo nito sa umaga. At hindi po tayo magbibigay ng kahit anong inumin o patuka sa maghapon. Kasi po hindi po natin sila bibigyan ng patuka dahil po medyo stress po sila at may lagnat. Mahihirapan po silang tumunaw ng kanilang pagkain. Kinabukasan po nun mga bes ay magbibigay po tayo ng Premoxil powder sa kanilang inumin. At pakakainin na po natin ng 5 grams para hindi po sila mabigla. At kung natatansya na po natin na medyo maganda na po ang panunaw nila, dadagdagan na po natin ang kanilang pakain sa hapon. Magandang balita nga po mga bes dahil 3 araw lang po namin ginawa ang gawaing ito at gumaling na po ang aming hen. At syempre po, para po makarecover agad ang ating hen, magbibigay po tayo ng ating Vitamin Pro Powder na makakatulong pong maibalik ang nawalang lakas at ganang kumain ng ating hen. Dahil sa Vitamin Pro, kompleto sigurado. Eto na nga po pala ang lagay ng ating hen ngayon. Tuluyan na nga po pala siyang nakarecover sa nagluluhang mata dahil sa sipon. Tunay nga pong maaasahan ang Premoxil 550 at Premoxil Powder dyan. Hanggang sa muli, ang inyong munting handler. Thank you po. God bless!